Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is nakapaloob pa rin tayo sa ating one week prayer and fasting. Pero ngayong araw is ang tatalakayan natin ay ang God is bigger than our problems. So dahil medyo mahaba-haba itong Bible verse na tatalakayan natin ngayon, ay simulan na natin. Babanggitin ko na lang siya in Tagalog translation or yung Ang Biblia two thousand one. So sabi rito, sa buwan ng Kislev, ng ikadalawampung taon, samantalang ako'y nasa Susan na siyang kabisera, si Hanani, isa sa aking mga kapatid, ay dumating na kasama ang ilang lalaki mula sa Huda or Judah. Tinanong ko sila tungkol sa mga Hudyo na natirang buhay na nakatakas sa pagkabihag at tungkol sa Jerusalem. Sinabi nila sa akin, ang mga natirang buhay sa lalawigan na nakatakas sa pagkabihag ay nasa isang malubhang kalagayan at kahihiyan. Ang pader ng Jerusalem ay wasak at ang mga pintuan nito'y natupok ng apoy. Nang marinig ko ang mga salitang ito, ako'y umupo, umiyak at tumangis ng ilang araw. At ako'y nagpatuloy sa pag-aayuno at pananalangin sa harapan ng Diyos ng langit. Aking sinabi, O Panginoong Diyos ng langit, ang dakila at kasindak-sindak na Diyos na nag-iingat ng tipan at ng tapat na pag-ibig sa mga umiibig sa Kanya, at nag-iingat ng Kanyang mga utos. Makinig ka sana ngayon at imulat ang iyong mga mata upang makinig sa dalangin ng iyong lingkod, na aking idinadalangin ngayon sa harap mo araw at gabi para sa mga anak ni Israel na iyong mga lingkod. Aking ipinahahayag ang mga kasalanan ng mga anak ni Israel na aming nagawa laban sa iyo. Ako at ang aking sambahayan ay nagkasala. Napakasama ng aming nagawa laban sa iyo, at hindi namin iningatan ang mga utos, mga tuntunin o ang mga batas na iyong iniutos sa iyong lingkod na si Moises. Alalahanin mo ang salita ng iyong na iyong iniutos sa iyong lingkod na si Moises na sinasabi, kapag kayo'y hindi tapat, ikakalat ko kayo sa lahat ng mga bayan. Ngunit kung kayo'y manumbalik sa akin at ingatan ninyo ang aking mga utos at gawin ang mga ito, bagaman ang inyong pagkawatak-watak ay nasa kaduluduluhang bahagi ng mga langit, aking titipunin sila mula roon at dadalhin ko sila sa lugar na aking pinili upang patirahin doon ang aking pangalan. Ang mga ito ang iyong mga lingkod at ang iyong bayan, na tinubos mo sa pamamagitan ng iyong dakilang kapangyarihan at sa pamamagitan ng iyong malakas na kamay. O Panginoon, pakinggan mo nawa ang panalangin ng iyong lingkod na nalulugod na igalang ang iyong pangalan. Pagtagumpayin mo ngayon ang iyong lingkod at pagkalooban mo siya ng kaawaan sa paningin ng lalaking ito. So, ito, di ba, napakahaba, pero ang pinakapagkakaintindi ko kasi rito is si Nehemiah, katulad ni Um, or si Nehemiah is isa siyang parang cupbearer. So, kunwari, ako iinom ako ng alak. Pero bago ako uminom nun, siya muna, kumbaga titikman niya muna. Tapos kapag yun, nabuhay naman siya, ibig sabihin, walang lasa yung alak. So, ayun yung cupbearer. Cupbearer daw si Nehemiah. Tsaka gaya ng sabi ko kanina, katulad siya ni yung um, nasa devotion natin kahapon, katulad siya nun. Tapos, kumbaga, pinalayas din sila, in-exile din sila sa Jerusalem or sa Israel. And ayun nga, given nung situation nila and dun sa napakahabang binasa ko kanina, is napakaraming pagsubok yung dumadaan sa kanila. Pagsubok at kahihiyan nga raw, di ba? So, in line with that, proceed tayo ngayon sa ating teaching and application para mas maunawaan pa natin kung ano ba yung itatakal natin. Number one, fasting is recognizing that God is bigger than our problems. So, di ba, kapag nga nagfa-fasting tayo is nakafocus tayo kay God, di ba? So, kapag, um, like for example, um, yung araw natin is napaka-problematic, napakarami, natin, napakarami natin iniisip na problema. So, when we choose to fast is, when we choose to fast, we recognize or we are recognizing that God is bigger than those problems that we are currently facing. So, parang, um, pinipili natin mag-fasting, pinipili natin mag-focus sa Kanya imbis na problemahin pa yung mga problema natin. Kasi problema na yan eh, wala ka nang magagawa dyan. And kaya yan nandyan sa'yo is para matulungan ka din. Ibibigay yan sa'yo ni Lord or binibigay yan sa'yo ni Lord. Kasi nga may gusto siyang matutunan ka or makuha ka out of that problem or challenge. So fasting, or when you choose to fast is, um, or when you choose to fast, you are recognizing that God is bigger than every problems that you may encounter. Number two, fasting is asking God solutions. So dahil nga, kapag nagpa-fasting tayo is nakafocus tayo sa Kanya, mas nagiging clean yung communication natin sa Kanya. And with that communication, mas nakaka, nakakahingi tayo ng mga solusyon or ng mga sagot sa mga katanungan natin, di ba? Kasi wala rin bumabagabag na ibang bagay or isip sa ibang bagay sa at sa isip natin kasi nga nakafocus tayo kay God. So, yung utak natin is nandun sa pakikipag-communicate natin sa Kanya, which makes it na nakakapaghingi or nakakapag-communicate tayo ng maayos sa Kanya. Kaya sabi rito, fasting is asking God solution. And number three, fasting is relying on God's character and promises. So, dahil nga nagpa-fasting tayo, kumbaga, um, lahat ng worries natin is inaakyat na natin sa Kanya. Nagre-rely tayo sa character and promises niya, sa word niya, sa salita niya, sa mga aral niya.
Kung tayo is nagtitiwala tayo sa ibang tao, sa mga kaibigan natin, sa mga partner natin. So what more kay God, di ba? Mas need natin mag-rely sa Kanya kasi siya lang yung may control ng lahat ng bagay and He is all-knowing. He is our God creator. Kaya, He is our God the creator. So, dapat, kapag nagfa-fasting tayo is alam natin na nagre-rely tayo sa character niya and promises. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number one, admit our sins, the sins of our families and our nation. So, sabi nga, di ba, na bigla ko lang naalala, may isang devotion ako before na sabi doon kapag nagbabasa tayo ng Bible is maging humble tayo kasi that's the time na may matututunan tayo and malalaman natin na may isang bagay pala tayo na we presume right but we are wrong, di ba? Na mali pala tayo, parang ganon. So, kailangan maging humble tayo. Kumbaga kasi parang uh, related siya dito kasi sabi dito, aminin mo ang mga kasalanan mo, kasalanan ng pamilya mo at ng kababayan mo. Kasi, paano nga tayo hihingi ng tulong sa Kanya? Paano natin, um, paano tayo bab- makakabawi sa mga kasalanan natin? Paano niya tayo isi-save sa mga kasalanan natin kung hindi natin inaamin sa Kanya kung ano yung mga kasalanan natin na yun, di ba? Si God naman kasi, kahit sabihan mo siya ng lahat, is hindi ka niya i-judge. Kaya, kahit hindi mo pa sabihin sa Kanya, alam na niya yung buong nangyayari sa'yo. Alam na niya lahat ng nangyayari sa buhay mo, kahit ano pang secret mo yan. Kahit yung mga bagay na tinatago mo sa family, friends, and partner mo. Alam na niya yan, di ba? So, kailangan makita, niya, makita or gawin natin yung, kumbaga yung will natin, yung own will natin to admit our sins, the sins of our families and our nation. Number two, appeal to God's character and promises. So, gaya nga kanina, kailangan natin mag-appeal and rely sa character and promises ni God kasi hindi naman tayo mabibigo. Never niya tayong nabigo and never niya tayong bibiguin. So, lagi lang natin tatandaan na mag-rely tayo lagi sa Kanya even on our downfalls and yung mga worries natin is lagi nating itataas sa Kanya. Number three, ask God to grant us success with our plan. So, dahil nga tayo sa mga tao, nagpaplano rin tayo para sa buhay natin. Kailangan, kapag nagpaplano tayo, is nandun yung presence niya. Mag-ask tayo sa Kanya to grant us the success that we are hoping for, that we are aiming for. Hindi yung magpaplano ka na nga lang tapos hindi mo pa itataas sa Kanya, di ba? So, kailangan bawat decision or galaw natin sa buhay is kasama natin siya.
And ipinapaalam natin sa Kanya kasi kapag alam niya and nakita niya na may kailangan ka, is ibibigay niya yan agad sa'yo when He knows that now is the right time, di ba? At the right time and at the right place, He will give everything that you need, di ba? Yung mga necessary sa'yo. Kaya huwag natin kakalimutan to ask God's grace to grant us the success we are aiming for in our life or with our plans.